Paano lalapitan ang isang taong umiiwas sa iyo? Pagod ka na bang hindi pinapansin ng taong mahalaga sa iyo? Nakakaramdam ka ba ng pagkabigo at hindi sigurado kung paano makikipag-ugnayan sa kanila? Ang paglapit sa isang taong umiiwas sa iyo ay maaaring maging mahirap, ngunit sa tamang diskarte, maaari mong pataasin ang mga pagkakataong magkakaroon ng positibong resulta. Bago mo lapitan ang tao, maglaan ng ilang oras upang pag-isipan ang iyong mga motibasyon. Tanungin ang iyong sarili kung bakit gusto mong makipag-usap sa kanila. Ito ba ay upang malutas ang isang salungatan o upang makipag-ugnayan muli sa isang taong nawalan na ng ugnayan? Ang pagiging malinaw tungkol sa iyong mga intensyon ay makakatulong sa iyong lapitan ang sitwasyon ng may kumpiyansa at kalinawan. Kapag handa ka ng makipag-ugnayan, magsimula sa isang malumanay at hindi komprontasyonal na diskarte. Magpadala ng magiliw na mensahe o tumawag sa telepono. Panatiliing maikli at to the point ang inyong mensahe. Pag-iwas sa anumang sensitibo o confrontational na mga paksa. Kung patuloy kang binabalewala ng tao, maaaring oras na para umatras at muling suriin ang iyong diskarte. Tanungin ang iyong sarili kung meron kang isang bagay na kailangan mong humingi ng paumanhin o kung may hindi pagkakaunawaan na kailangang linawin. Sa ilang mga kaso, maaaring kailangan na tanggapin ng tao ay hindi interesadong makipag-usap sa iyo. Ito ay maaaring isang mahirap na katotohanan na harapin, ngunit mahalagang unahin ang iyong sariling emotional na kagalingan at magpatuloy. Tandaan, ang paglapit sa isang taong umiiwas sa iyo ay nangangailangan ng pasensya, empatiya, at pangunawa.
Sa pamamagitan ng paggalang sa kanilang mga hangganan, paglalaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga motibasyon, maaari mong dagdagan ang pagkakataon ng isang positibong resulta.
Nakikita ko ang layo mo. Nag-iisa ka, naglalakad ka. Hindi mo ako tinatanong, hindi mo ako sinasagot. Ngunit hindi ko ito papayagan. Kailangang maghintay. Huwag kang susuko, huwag kang mawala ng pag-asa. Baka sakali may araw na mababago ang lahat. Huwag kang susuko, huwag kang mawala ng tiwala. Baka sakali may araw na makakamayan muli. Alam ko ito ay mahirap, maghintay ng walang kasiguruhan. Ngunit naniniwala ko sa atin, sa kung ano ang